Andres Bonifacio E. de Castro. Ipinanganak siya noong ikatatlumpu ng Nobyembre taong labing walo animnapu't tatlo sa Tondo, Maynila. Anak siya nila Santiago Bonifacio at Catalina de Castro. Panganay siya sa anim na magkakapatid. Ang mga kapatid niya ay sina Ciriaco, Procopio, Esperidonia, Troadio, at Maxima. Ipinangalan si Andres sa isang santo na nagngangalang Andrew the Apostle. Nang namatay ang mga magulang ni Bonifacio, napilitan siyang tumigil sa pag-aaral para sustentuhan ang pag-aaral ng kanyang mga kapatid. At dahil dito, nagsikap siyang matuto sa pamamagitan ng pagbabasa ng mga libro. Noong taong labing walo siyamnapu't dalawa, sumali siya sa isang organisasyon na pinamumunuan ni Rizal. Ngunit, pagkatapos ng isang pagpupulong, ay nabuwag ito dahil sa pagkaaresto ni Rizal. Noong ikapito ng Hulyo, labing walo siyamnapu't dalawa, itinatag ni Bonifacio ang Katipunan, o mas kilala sa tawag na K K K, Kataas-taasang Kagalang-galangang Katipunan ng mga Anak ng Bayan. Dahil sa isa itong sekretong organisasyon, kailangan nila ng isang pangalan na makakapagtago ng kanilang totoong pagkatao. At ang ginamit ni Bonifacio ay May Pag-asa. Halos lahat ng miyembro ng Katipunan ay nanggaling sa lower class at middle class. Noong una, eksklusibo lang ito para sa mga lalaki at sa katagalan ay tumanggap na rin sila ng mga babae. Isa na rito si Gregoria de Jesus. Noong ikadalawamput tatlo ng Agosto, labing walo siyamnapu't anim, nagtipon-tipon ang mga Katipunero sa Kangkong Balintawak. Inilahad ni Bonifacio kung paanong nalaman ng mga Espanyol ang kanilang organisasyon. Ang naisip nilang paraan ay pag-aaklas gamit ang dahas at ito ay sinang-ayunan ng mga Katipunero. Sabay-sabay nilang pinunit ang kanilang mga sedula at sabay-sabay nilang idineklara na malaya na tayo sa pang-aapi ng mga Espanyol, mabuhay ang mga Pilipino! Bilang simbolo ng katapatan sa kanilang organisasyon ay nagsagawa sila ng sanduguan. Sa paggunita sa kabayanihan ni Andres Bonifacio, maraming pagpupuri ang nagsulputan. Marami ang nagsasagawa ng mga pagpupugay sa kanya tulad ng mga museo, exhibit at marami pang iba upang mapaalala sa mga Pilipino kung gaano kaimportante ang naging papel niya sa ating kasaysayan.